four sa balota, walang iba kung hindi si Mayor Jennifer Tuplano. Buton ta sa maabot na Mayo dose. Jennifer Tuplano. Siya ang nag-iisang babaeng tumatakbo bilang isang mayor sa atong Banwang Biga. Tabangan ta si Jennifer Tuplano. Atong nakita ang tunay na serbisyo. Kadakor ng proyekto sa mga tao. Mahigos, mabuot, Mayor Jennifer Tuplano. Ang matindog sa mga taga Bigawenyo. Jennifer Tuplano ang mayor ko. Mabuot at mahal ang mga tao. Sa atong puso siya ang tunay at totoo. Sinsero sa serbisyo, padagos pag-uswag at pag-aasinso. Jennifer Tuplano ang tunay at totoo. Numero four sa balota. Paauya asinso ng atong Biga pagayunon sa pamagitan ni Mayor Jennifer Tuplano. Sa maabot na Mayo dose, siya po ang atong suportahan. Jennifer Ate Jean Tuplano, numero four sa balota. Walang iba, ayaw paglingawi ang pangalan na Jennifer Tuplano, iso makatabang sa atong banwaong Biga. Jennifer Tuplano, numero four. Atong nakita ang tunay na serbisyo. Kadakor ng proyekto sa mga tao. Mahigos, mabuot, Mayor Jennifer Tuplano. Ang matindog sa mga taga Bigawenyo. Jennifer Tuplano ang mayor ko. Mabuot at mahal ang mga tao. Sa atong puso siya ang tunay at totoo. Sinsero pagserbisyo, padagos pag-uswag at pag-aasinso. Jennifer Tuplano ang tunay na mayor ko. Magayon na Biga para sa kay Jennifer Tuplano, numero four sa maabot na Mayo dose. Itaas ta ang bandera ng kababaihan, Jennifer Tuplano, para sa Mayo dose bilang mayor. Salamat po.